Magandang araw sa inyo. Marami sa ating mga anak ay nasasabihan na mayroong skin asthma, skin allergy, or eczema. Mapapansin nyo, very dry, mapula, at nagbabalat-balat ang kanilang balat dahil sa matinding pagkamot. Makikita ito sa may harap ng leeg, harap ng braso, at likod ng tuhod. Ang dahilan, allergy sa alikabok, amag, stress, pawis, chemicals, at mga pabango. Ito po ang ating payo pagdating sa skin asthma. Three Ks, iwasang kutkutin, kalkalin, at kamutin ang makating balat dahil lalaki ang surface area na merong eczema. Bilisan lamang ang paliligo gamit ang inyong antibacterial soap o yung mga fragrance-free mild soap. Maglagay naman ng moisturizing lotion or moisturizing cream two to three times a day, lalo na pagkatapos maligo habang malambot ang ating mga balat. Pagdating naman sa paglalaba ng mga damit, gumamit lang ng Perla soap. Iwasan na yung paggamit ng mga fabric softeners at mga pagpabango dahil dagdag chemicals lang ito. Pag tayo po ay matutulog na, takpan ng lugar na may eczema nitong plastic cling wrap at maglagay tayo ng guantes or mittens sa ating mga kamay para hindi diretsong makamot yung balat na merong eczema or, as- or skin asthma. Magpatingin naman tayo sa ating mga dermatologist dahil bibigyan tayo ng mga antihistamine or anti-allergy tablets katulad ng loratadine, cetirizine, at mga steroid creams at ointments. Mag-exercise din po tayo para matanggal ang ating stress. Magpahinga lamang ng labing limang minuto at maligo na agad para hindi tumagal ang pawis sa ating katawan. Pagdating naman sa pagkain, ilista sa ating diary yung mga pagkain nagdudulot ng pangangati para maiwasan ang kainin nito. Huling payo na po, linisin mabuti ang ating bahay. Pagpagin, walisin, o gamitan ng vacuum cleaner, lalo na yung mga unan, kutsyon, sofa, at mga kurtina dahil ang alikabok ay nagdudulot ng skin allergy at skin asthma. Sana po ay nakatulong ako sa ating problema sa balat. Salamat po.